Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran kater. Ngayon, napakagandang pag-uusapan natin. Ngayon kasi binabakbakan na naman ulit ni Imee Marcos ang kanyang pinsang buo na si Martin Romualdez na na ngayon gustong mangyari ni, ni Martin Romualdez, gusto niya maging state witness. Kasi kung matatandaan nyo, noon pa yung panahon pa ng People Initiative, A X two pa, di ba binabakbakan kagad ni Imee Marcos ito si Romualdez? Kasi kung titingnan nyo, si Romualdez talaga nagpapagulo sa Pilipinas. Sobrang dikit niya kay ano, kay Marcos Junior Kaya ang dami na nga nagsasalita, di ba, ng mga taong bayan na ya, ang presidente yata ngayon si ano na eh, si Martin Romualdez, siya yata ang nagdedesisyon ngayon. Kasi si Martin kasi, lahat po ang kanyang mga plano, lahat sinusunod niya, pati siya, pati yung mga mambabatas, sunod-sunuran sa kanya. Alam mo kung nyo ba kung bakit? Dahil sa mga budget sa kanilang mga distrito, kahit mali, kahit hindi nila nababasa yung mga papel, pirma lang ng pirma. Di ba kahit tungkol doon sa impeachment trial ni V P Sara, pirma lang ng pirma. Kasi kung hindi sila pipirma, hindi sila bibigyan ng kanilang mga budget sa kanilang mga distrito. Pero ito naman si Imee Marcos, binabanatan niya, binabakbakan niya yung kanyang pinsambon. Ay, wakula kung seryoso ang kanyang mga ginagawa. Tungkol naman ngayon sa issue na tungkol po sa uh, katiwalian sa flood control. Ang gusto kasi ni Martin Romualdez, gusto niya maging state witness. Pero ito naman si, ano, si Imee Marcos, hindi niya gusto ang mga tono ni Romualdez na maging state witness kasi nga siya po lahat ang binabanggit ng mga resource person, siya po ang binabanggit ng mga Discaya family, ni Bryce Hernandez at mga si Alcantara at at yung isa pang lalaki doon na naging state witness na isang resource person din sa Blue Ribbon Committee, di ba? Ang pinakamalaki talagang kumukobra dyan at kum, uh, kumukulimbat ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Siya lagi ang naging uh, headlines. Pero ngayon ang gustong mangyari ni Romualdez, gusto niya mag, maging state witness sa nangyaring katiwalian. Ano yan? Halik ni Udas lang? <laughs> Halik ni Udas na kunwari walang, na, walang kinalaman sa nangyaring katiwalian? Ano ka? Kaya binabakbakan siya ni ano eh, ni Imee Marcos. Ito, panoorin po natin yung ang kanyang litanya ni ano ni Martin Romualdez.
All personal knowledge and information to the I C I because I want to help the I C I in this investigation. I want to support the investigation, the fact-finding, to resolve um, uh, the issues surrounding the concerns of the I C I.
Sir. It is helpful in the sense na um, we, in a way, are medyo napalinaw, no, kung ano yung naging role niya or role ng mga kasamahan niya sa pag uh, gawa ng, ng budget. No? So these people we will be inviting soon.
May
O, di ba?
Gustong-gusto mag maging state witness at gusto niyang ilahad daw ang kanyang mga nalalaman daw sa katiwalian sa flood control. <laughs> Di ba? Napakahinayupak. Isa ka talagang satanas eh. Problema, dapat ibalik ang Blue Ribbon Committee para ipatawag siya, hindi yung sa I C I. Kasi ang I C I, nako, ano yan, independent body na lang na pinata na ginawa ni Marcos Junior Kaya ngayon, nanggagalait at uh, gigil na gigil si Imee Marcos sa nangyayari na katiwalian. Kaya ngayon, ito oh, narinig niya na gagawin, gustong maging state witness si Martin Romualdez. Ito oh, gigil na gigil naman naman si Senator Imee Marcos. Ito oh, panoorin po natin ang kanyang mga punto de vista ni Imee Marcos.
Sila yung mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang uh, iba't ibang kalokohan. Kaya uh, kinakailangan suriin natin maigi, pambihira naman, magbibida-bidahan pa ngayon.
Ah, may mensahe kayo sa I C I.
Sorry?
Mensahe niyo sa I C I.
Ay, hindi ako nakikialam dyan. Independent daw sila. Daw.
Ma'am, si Romualdez, willing daw siya na i-publicize yung kanyang S A L N kung uutusan siya ng I C I.
Eh, wala namang problema yung S A L N. Ang tanong, totoo ba yun?
Yung S A L N.
Ma'am, what,
Totoo bang yun lang?
ma'am, what do you think is the reason behind bakit humarap siya sa I C I? Anong nakita niyo dahilan?
Hindi ko alam.
Sa tingin niyo, handa siya?
Panibagong script po yan. Parang Korean telenovela, bagong plot twist. Wag muna tayo lumundag.
So ma'am, hindi mataas ang expectation niyo na may magagawa yung I C I to address itong anomalous flood control?
Hindi, naniniwala ko sa mga members ng I C I, wag lang tayo magpaandar sa kung ano-anong gimmick dyan.
Pansin niyo si, ano, si Senator Imee Marcos. Yung parang gigil na gigil, no? <laughs> Yung gigil na gigil. Yung parang kinokontrol niya lang yung salita niya sa pa-interview. Yung parang gusto ng manap, manapak. Tignan niyo ang kanyang mga demeanor niya, no? Ni Imee Marcos. Yung parang gigil na gigil niya tinanong tungkol kay, kay Martin Romualdez. Kasi di ba sabi ang, gusto, ang sabi ni, ni Imee Marcos, ito lang nagpapagulo ng bansa. Kasi kung makikita niyo, parang ito na yata nagkukuman, nagkumukumpas si Martin Romualdez eh. Tapos ay patanggalin. Ang tagal na to eh, simulat sapul pa lang eh. Nang pag-upo ni Marcos Junior nang nagpapagulo talaga si Martin Romualdez. Pero hindi matanggal-tanggal ni ano eh. Hindi matanggal-tanggal ni Marcos Junior Kasi nga si ikaw naman, kadugo eh. Pinsan buo talaga niya eh. Ngayon lang, di, ngayon lang tao ng twenty twenty-five na tinanggal niya kasi nga nagkakagulo na yung taong bayan para mapunta yung ma-divert ang issue kay Martin Romualdez o ngayon nag-resign. Kasi ang nangyayari ngayon, mga kawangis ko, hindi nila mapauwi-uwi si Zaldy Co.
Hindi, sabi nila nagpadala na raw sila, nag, nakipag-coordinate na sila sa ano, sa mga taga-Interpol. O saan nga ngayon? Kasi kahit investigasyon walang nangyayari. Tignan niyo yung ginawa nila kay, no, kay Congressman Teves. Di ba? Halos gusto nilang ipakaladkad kung saan saan. Pumunta rin ng U S yun eh. Tapos pumunta ng Timor-Leste. Di ba? Talagang pinipilit nila. Halos yun ang nagiging laman ng pahayagan, naging laman ng mainstream media tungkol kay Congressman Teves. Tapos kakaladkarin. Tapos ito si Remulla, paimbestiga ng paimbestiga, o pa briefing ng press briefing sa mga Uh, mainstream media, nagpapa-interview tungkol kay Congressman Teves na kailangan kung pwede nilang ilahin, iilahin nila pauwi ng Pilipinas. But ngayon hindi nila ginagawa kay Zaldy Co, sa isang hudas na yon, napakalat-kalat sa ibang bansa. Ba't nila pinipilit na pauwi dito? Tapos isa rin itong hudas na si Martin Romualdez, magiging state witness. Ano ka ba naman? Ano ba naman? Mga buhayan na nga ang tawag sa kongreso ni V P Sara eh. Tapos sila pa maging state witness. Ano yan? Ay malaking katarantaduhan na yan kung ganyan. Kung sa bagay, si, si Martin Romualdez naman ang kumukumpas sa palasyo, sa nangyayari, siya naman lahat-lahat ng kumukumpas. So ano bang inaasahan natin? Kaya hindi mo talaga makita, kaya hindi mo makita sa pagmumukha ni Senator Imee Marcos na matuwa. Talagang gigil na gigil kahit ang kanyang mga ano niya, ang kanyang pag, ang kanyang face <laughs> reaction talagang, di ba? Gigil na gigil, kinokontrol lang niya, niya. Kasi nga ang nangyayari kasi sa I C I, unang-una, <laughs> ang nangyayari sa I C I, hindi live na pinapakita sa tumbayan na, Diyos ko, karapatan namin makita ko nangyayari sa ano, nangyayari sa I C I na investigasyon. Tingin ko may niluluto yung kalukuhan niya sa I C I eh. Ayaw nilang panagutin. Panagutin nyo ng tagal, matatapos lang naman ng twenty. Abot na lang yan twenty twenty-eight yan, mata- magkakaroon lang ng bagong eleksyon. Hindi pa rin natatapos yan yung investigasyon na yan, nakalukuhan na yan. Wala. Maubos lang ang pera ng mga O F W na pinapadala dito sa Pilipinas. <laughs> Ang laki kaya, ang laki kaya ng nakukuha ng ano ng gobyerno sa mga taxes sa mga O F W. Walang mapapanagot yan. Kahit <laughs> kahit kahit ano pa nilang gawin. Kaya mangyari yan sa mga kapwa ko O F W dyan, maglinis na lang kayo ng kubeta. Huwag na kayong umuwi kasi wala na kayong aasahan dito sa Pilipinas. Kasi ang pera nyo naman pinapadala, kinukuha lang ng mga ilan eh. Tapos ang lakas pa nila ng loob na maging state witness <laughs> sa katiwalian sa gobyerno. Isa ka sa sinasabi ng mga mga resource person, ng mga Discaya family, yung isa pang uh, Marines daw na uh, resource person, ng mga Bryce Hernandez, pati ni Alcantara, wala. Tingnan nyo naman si Tito Sotto, pati si Ping Lacson, hindi nga ni mabanggit-banggit ang pangalan niya eh, kahit sa Kongreso, yung pangalang Martin Romualdez. Tapos manlakas nila ng loob na Magsalita. Wala nang yatang kredibilidad yung Kongreso ngayon eh. Kasi nga sa katiwalian sa nangyayari, wala silang napapanagot eh. Wala silang napapanagot na mga tao, na mga kongresista o mga politiko o ano man. Alam mo kung sinong mga binabakbakan nila? Ang binabakbakan nila ay mga halos mga D P W H, mga uh, maliliit na tao sa lipunan. Yun ang kanyang tinitira. Kaya nga hinalisan sila ni ano eh, ni, ni Magalong eh. Kasi wala nang tiwala yata si Magalong sa kanila. <laughs> Wala nang tiwala sa kanila si Magalong kasi sa ginagawa nilang kalukuhan sa ano sa gobyerno. Kaya umalis sa I C I. Kasi nga kung nagtagal naman niya si Magalong, hindi naman siya, hindi naman siya magkakaroon ng investigasyon. Hindi siya mag-imbestiga. Ang tawag sa kanya, advisor, kaya umalis siya. <laughs> Kaya wag na kayong man, wag, wala na kayong, wala nang tiwala talagang bayan sa gobyerno eh. <laughs> Pahirap ng pahirap, palubog ng palubog. Ang laki ngayon ng ano, ang laki ang binagsak ng ekonomiya ng Pilipinas. Tingnan niyo sa mga balita, ang laki ang binagsak ng ekonomiya. So sa ngayon, yan muna ang balita, yan muna ang update natin sa mga, sa ngayon ha, mga kapwa ko O F W. Sa ngayon, masalamin, bye-bye muna. Sa mga hindi pala dyan nakasubscribe, subscribe niyo naman ako mga ano ko, mga kawangis ko.